Pinakamasarap talagang balikan yung buhay ng mga bata. Tayo, di ba nung kabataan natin, ang inisip lang natin, maglaro, kumain, matulog, mag-aral. Wala pa tayo masyadong problema ng mga panahong yon. Pero ngayon, nagbago na. Iba na yung mundo natin sa mundo ng nung bata tayo. Di ba? Parang pag ikukumpara mo, mababalikan mo talaga ang maging isang bata. Kaya ako, sana sa mga kabataan ngayon, enjoy nila ang pagiging bata nila dahil pagtanda nila, ibang mundo na ang kakaharapin nila. Iba na mundo ang
Ibang mundo na ang kanilang tatahakin, kakaiba na mga pagsubok, mga suliranin, problema. Iba na, nagbago na ang pacing ng mundo. Kung noon parang ang problema simple lang, ngayon parang napakakomplikado. Sa pag-aaral pa lang pagkukumpara natin, iba yung kanilang sitwasyon ngayon. Pero sa lahat ng bagay na pinagdadaanan natin, kahit noon at ngayon, simple lang naman. May solusyon sa bawat problema natin. Hindi natin dapat aalisin yun. Kailangan lang natin magkaroon ng matalas na pag-iisip, matinong pag-iisip upang maresolba ang mga bagay na pinagdadaanan natin. Kasi sa maayos na pag-iisip, doon ang solusyon.